Alright, so hello guys. So matagal matagal-tagal din tayong hindi nakapag-video. So ngayong araw ay babanat ulit tayo ng pag-vlog. So ang uh, gagawin natin for today's video guys ay magkakaroon tayo ng heart transplant. <laughs> Bale, uh, ang mangyari, ipapalit ko yung body ng distributor nitong si Gwapo kasi medyo lumang-luma na siya. Okay? Hindi na pwedeng, hindi na kayang madala sa overhauling. So, ang plano kong gawin, uh, bale, you know, puro kalawang na siya sa loob. Kaya, ito hindi na rin nagana yung vacuum advancer niya. Lalo na yung mechanical advancer kasi nga, puro kalawang na yung loob. Na-try ko nang buksan yan and wala na talaga. Sobrang kalawang na. Hindi na, hindi, kumbaga hindi na siya worth it i-overhaul. So, ang mangyari ay kukunin ko yung igniter system na ito nung sa amin. Kasi external igniter yan guys. Ayan. Yan. Kukunin ko yan. Tapos, ang body na ipapalit ko ay yung nandito sa isa. Kay, ito ay si El Guapo rin to eh. So, ang igniter, ah, ito, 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 guys. Yan. So, ito naman guys, bago naman to. Bago tong distributor na to, kaso ang nangyari ay nasira ang kanyang igniter. Yes guys. Kaya mo yun. You know, bagong-bago siya guys, pero sira. Nasira ang igniter niya. So, kabago-bago nasira agad. So, ganun talaga. Kaya kukunin ko tong buong to, tapos pinagbabalakan ko kung ititira ko dito yung pick-up coil. Aalisin ko yung pick-up, pick-up coil dun kay Gwapo. Basta pagpapalitin ko lang, titingnan ko kung okay. So, let's go. Ito na yung bagong distributor, nakikita nyo. So, tinanggal ko na yung igniter niyang sira at nai, ano na natin siya, nahinang na natin. So, coil lang ang gagamitin natin dito, yung pick-up coil niya. So, nahinang na natin siya, then, yun. Try ko na siyang ikabit. Okay, so natapos na natin yung conversion. So, ito na nakabit yung, uh, kanyang distributor. So, tingnan natin. Check.
Guys, so tapos na nga natin uh, nailagay, mailagay yung ating distributor. At ngayon naman ang next natin na gagawin ay yung rocker arm. Yun. So, uh, ayusin natin yung clearance niya guys. Pero bago natin ayusin, titignan ko muna kung worn out na ba yung mga rocker arm niya kasi baka talagang worn out na rin at kailangan ng i-reface. Mas okay kasi na i- ano na lang natin. Okay, mano to. So yun. Let's go guys. Tanggalin natin. So isa-set ko muna siya sa top dead, top dead center guys para madali lang pag nagpalit tayo, ah, pag nagbalik tayo ng rocker arm mamaya. So top dead center muna natin. So na-top dead center natin siya mga kagwapo. At tignan nyo naman, sobrang laki ng clearance niya. Grabe oh. Hindi normal. Lalo na dito. Ang lalaki. Ito yung mga talagang lagitik na sa taas ng makina natin. Kaya kung may lagitik na yung makina nyo guys, mas maganda kung papa-adjust no, adjust nyo na ulit yung clearance. So gusto ko tong i-check, titingnan ko kung pudpud na yung kanyang mga rocker arm. Kaya tatanggalin ko dito. Tatanggalin ko muna siya guys. Let's go! Alright, so the moment of truth guys. So medyo madilim na, paulan na. So tingnan natin mabilisan. Guys. Ay, ang lalim na nga rin. Lalim na guys. Mm-mm. Yun guys, oh, nakikita nyo ba? Ayan. So hindi siya halata sa video pero salat na salat na siya dito. Oh. So huwag na natin patagalin to guys. I-reface na natin agad. Pero takloban muna natin to kasi medyo madilim na eh. Paulan na. So doon na lang siguro tayo sa loob mag, magre, maghahasa nito. Nandito kami sa taas. Ayun si Gwapo. Tapos nandito ang ating bossing. Boss, kamusta naman?
Okay lang.
Okay lang. Kamusta buhay-buhay? Okay lang? Ah, sige. So dito na tayo mag-ano, mga kagwapo kasi uh, hindi lang halata pero ang dilim na ng kalangitan, no? Parang babag, babagsak na yung ano, Ah, ang ganda pala ng may upuan sa likod ng ganyang upuan. Nakakadagdag chick boy. Hey! So dito tayo mag-manual reface kasi baka nga abutin tayo ng ulan. Sa, uh, saktong may kape lang. Tapos ito yung isa nating unit. Hindi pa natin ito naasikaso eh. Pero papagwapuhin din natin to. Okay, so i-timelapse na lang natin to kasi medyo matagal-tagal to mga kagwapo. Let's go! Boss, paalam ka muna, boss. Ah, ayaw. Sige, sige. Bakit nga po ba kailangan natin i-reface yung mga rocker arm natin mga kagwapo? Isa po sa dahilan ay kasi po kahit po tama yung clearance na uh, isusukat natin mga kagwapo ay hindi na rin po siya magiging accurate kasi nga po worn out na po yung mga rocker arm. Kaya po kahit tama yung clearance natin, magiging malagitik pa rin po siya. Kaya nakakatulong po yung pagre-reface natin para po mawala yung ingay na yon at mas maging responsive po yung engine natin. Alright guys, so tapos na natin siyang ma-reface at kung makikita nyo naman, linis-linis na. Wala na ulit siyang salat. Okay, you know. So ngayon, since uh, niliha natin siya, may mga residue pa siya ng mga liha. So, uh, lilinisan ko lang to saglit. Tapos ikakasa ko na rin. So anong oras na? Inabot tayo ng five forty-three. So ang tagal kong ni-reface to. Siguro almost uh, thirty minutes. Pero nasa video one minute lang. Ay nako. Alright, so linisin ko lang mga kagwapo. Then, yun nga, bago natin kasa. Alright guys, so natapos na natin linisan yung kanyang rocker arm. Kita nyo naman, parang bago na ulit. Maitim lang. Tapos dinamay na rin natin yung mga push rods niya para kahit paano naman malinis. So time check natin ay six thirteen. So ginabi na talaga tayo. Hindi lang halatang gabi pero gabi na. So tara, kasa na natin. Bali ito na yung satisfying na part mga kagwapo, kung saan ay hihigpitan na po natin yung mga tornilyo sa tamang torque. Kaya pakinggan nyo.
So yun mga kagwapo, talaga hindi ko alam kung bakit para sa akin satisfying yung tunog ng torque wrench pagka tumatama na yung uh, higpit ng isang tornilyo. Kasi syempre, uh, pag narinig natin yung tunog na yun, meaning safe na at uh, talagang magtatagal na yung ating ginawa. So you know. <laughs> So dito naman mga kagwapo ay mag-tune up na tayo. Bale, uh, valve clearance na po yung ginagawa natin dito mga kagwapo. Bale, ang valve clearance natin dito mga kagwapo ay zero point one three millimeter sa intake at zero point two three millimeter sa exhaust. Cold po yan ha, cold engine. Alright guys, so after a month nung inayos natin tong kanyang rocker arm set, I mean yung clearance, at nung inayos din natin yung kanyang distributor guys, ay hindi muna natin siya in-upload kasi po ay gusto ko siyang matesting talaga kung tatagal. And talaga naman guys, ang laki ng pinagbago ni Gwapo. So before, si Gwapo ay nagko-consume ng, uh, sabihin natin, as in sobrang lakas ng fuel consumption niya guys dati. So after natin mapalitan ng distributor guys, ayun o, oh, nakikita nyo, ay naging mas maganda yung fuel consumption niya at lalo na nung na-adjust natin yung mga valve clearance. Okay, so papakita ko lang sa inyo yung kanyang distributor. Wait lang guys. Uh, by the way, ported nga po yung pinagana natin dyan. Yan o. Sheesh. So nakabagong ano tayo. Guys, tinira ko na lang dyan yung coil. Yung pick-up coil ang tinira ko dyan. Tapos the rest, ito pa rin ang gamit natin, igniter. Maganda kasi ito guys, naka-external. So yun. So wait lang. Ipaparinig ko sa inyo ang andar niya. Yan. So wait lang. Check natin. Wala na siyang lagitik sa wala nang lagitik sa kanyang engine bay. Kasi nga na, naayos natin yung clearance ng mga valve. Kaso guys, maririnig nyo yung garalgal ng ating water pump. Hindi pa kasi tayo nakakabili ng bagong water pump guys eh. Sorry naman. So ilapak one, two, three, four, five. Dami nun. Tignan natin. Ayun. Hindi umandar. Epic fail. Isa pa, isa pa. Nalamigan siya. one, two, three. Yung. Painitin lang natin konti guys. Ah, wait lang. Halos maghapon hindi siya nagamit eh. Alright guys, so ito na siya. Wala siyang lagitik. So ang naririnig niyo na lang dyan ay yung ingay na galing sa uh, water, water pump. Garalgal na talaga siya guys. Pati yung kanyang fan belt ay sumisipol na.
Okay, so in short, naging successful yung ating project, uh, yung, yung ating ginawa guys. Naging smooth ulit at responsive yung makina niya. At sa takbuhan guys, okay na okay na ako sa takbuhan niya. Mabilis tsaka responsive na rin. Tsaka ang pinaka naging pinaka improvement talaga nito guys ay yung fuel consumption. Ayun pa nga yung tangke namin guys, nandun pa rin eh. Kasi ay, wait lang. Kasi nilin-, nilinis namin kasi yung tangke nito guys. Bale, dating galvanized yung ta-, tangke nito. Tapos, uh, gumawa kami ng panibago, stainless na. So yan guys, oh. Kita nyo yan. Yung ganito karaming, ganito karaming gasolina guys, kayang umikot ng simula dito sa Lalaan, papuntang Lumil, tapos pabalik. Parang Tagaytay Loop guys, simula sa Lumil. Kung, kung sa mga taong nakakaalam ng daan na yon guys, so kayang-kaya niya magbalikan. Dati hindi. Pagka pumupunta kami ng Pook sa last video namin, uh, may ginawa kami doong owner. Tapos pagka nag, napunta kami ng Pook, pinupuno namin to. Papunta pa lang sa Pook guys, sobrang dami ng uh, na, uh, na, na consume na gasolina. Pero ngayon, ibang-iba na siya guys, promise. Siguro next time mag-ano tayo, maggagawa tayo ng, ano bang tawag doon? Yung ipapakita natin yung fuel consumption ni Guapo or yung before and after. Halimbawa, before natin siya matono, kung gaano kalakas yung fuel consumption niya, tapos after natin matono. O nga no, sayang hindi natin nagawa dito kay Guapo. Sana nagustuhan niyo po ang ating video sa ginawang pag-tune up dito kay Guapo. Ayan. So, yun lang guys. Maraming salamat. Hey.